Kamusta mga bata? Handa na ba kayo para sa kwento ngayon? Kung gaano katalino si Tenali Raman. Bumalik tayo ng panahon at pakinggan kung gaano kahusay na huli ni Tenali Raman ang nanloko sa hari gamit ang pulang pabo real. Mahilig si Haring Krishna Devaraya sa mga ibon. Marami siyang koleksyon ng mga kakaibang ibon sa kanyang palasyo. Isang araw, may isang tagasunod na kinita ang hari. Masaya na kasama ng hari ang kanyang mga ibon. Gustong pagsamantalahan ng tagasunod ang interes ng hari sa ibon, kaya nagdesisyon ito na humingi ng pabor sa hari. Habang ito ay papauwi sa kanyang bahay, inisip niya kung anong gagawin nito. Habang ito ay naglalakad, nakakita siya ng pabo real sa kanyang dinadaanan. Pinuntahan niya ang may-ari at binili ito. Ginusto niya itong ibon na ito na maging pinakakakaiba sa buong mundo. Nag-isip siya ng paraan kung paano ito gagawin mas maganda at mas nakakaakit. Pumunta ang tagasunod sa isang bihasang pintor para pinturahan ang pabo real ng pula. Sa sobrang husay ng pintor sa kanyang ginawa, inakala nila na kulay pula ang mga balahibo nito. Dinala ito ng tagasunod sa hari at sinabi,
O aking hari, ito ang pinakakakaibang pabo real na makikita ninyo sa buong mundo. Nakatira ito sa isang masukal na kagubatan at mahirap huliin. Gumastos ako ng napakalaking pera para ibigay bilang regalo sa inyo. Maging dagdag sana ito nawa sa iyong koleksyon.
Nagulat ang hari at natuwa sa kanyang nakita. Binigyan niya ng 1,000 gintong pilak ang tagasunod para sa ibon. Gustong ipakita ng hari ang kanyang pulang pabo real sa buong taong bayan. Para mangyari ito, inutusan niya lahat ng kanyang alila na asikasuhin ang kaganapan na ito. Pagkatapos mapakinggan ito ng tagasunod, napuno ito ng kaligayahan dahil maayos niyang naloko ang hari. Niyuko niya ang ulo niya sa hari. Sa madaling panahon, maraming tao sa buong bayan ay pumunta para makita ang pulang pabo real. Nakita ng mga tao ang pulang pabo real at nagulat sa anyong kagandahan nito. Pati hari ng ibang mga kaharian ay pumunta para lamang makita ang pulang pabo real na ito. Pinuri lahat ng tao ang tagasunod na nagdala ng ibon na ito.
Sa loob ng korte ay isang ginoo na si Tenali Raman na nagkaroon ng suspetsa na may mali sa pabo real. Nang lumapit ito sa ibon, nakaamoy siya ng pintura. Para mapatunayan na manloloko ang tagasunod, naghanap at bumili si Tenali ng 5 pabo real at inutos sa kanyang mga alila na hanapin ang pintor na nagpinta sa pabo real ng tagasunod. Nakita nila kaagad ang pintor at ihinarap ito kay Tenali kung saan inutusan niya itong pinturahan ang iba pang mga ibon. Dinala ni Tenali ang ibong ito at ang pintor sa korte. Ang hari at ng lahat ng tao ay naroon sa korte at nagulat sa nakita nilang pulang pabo real. Sinabi ng tagasunod ko na yung ibong ito ay pinakakakaiba sa lahat. Paano ka nakakuha ng sobrang dami? Tanong niya kay Tenali. Humingi si Tenali ng 1,000 gintong pilak para sa 5 pabo real. Sumang-ayon ang hari at sinabi ni Tenali, "O hari, lumapit kayo sa mga ibon na ito at amuyin sila." Nang naamoy ng hari ang mga ito, napagtanto niya na ito ay pintura at siya ay nagalit. Nagawa mo akong lokohin! Ipapapatay kita! O hari, ang ibong dinala ng iyong tagasunod nung isang araw ay pininturahan lang din lamang ng pintor na ito. Tinanong ng hari ang pintor at inamin na binayaran siya ng tagasunod. Sinabi niyang natatakot, "O hari, kung alam ko lang na plano kayong lokohin ng tagasunod ninyo, hindi ko pipinturahan ang pabo real na iyon para sa kanya." Binigyang gantimpala ang pintor ng hari sa harap sa kalahatan ng korte na iyon sa kanyang pagkabihasa at pinarusahan ang masamang tagasunod sa panloloko. Noong unang panahon, mayroong isang makapangyarihang leon na nakatira sa kagubatan. Malaya siyang gumagala at nahihigitan ang kahit sino mang hayop na kanyang nahaharap. Maraming hayop ang nalulungkot sa kaalaman na namamatay ang kanilang mga kauri. Kaya isang araw, pumunta sila sa leon at sinabi, "Ikaw ang aming hari. Nais naming paluwagin ang iyong ginagawa. Kaya naman, kami ay kusang loob na magbibigay ng isang hayop para gawin ninyong pagkain." Sumang-ayon ang leon at sinabi,
Alalahanin ninyo na dapat isang hayop ang umabot sa aking tirahan sa oras ng pagkain araw-araw. Kung hindi, papatayin ko kayong lahat.
Pagkatapos nito, naging mapayapa ang kagubatan. Isang araw, isang maliit na kuneho ang napili para maging pagkain ng leon. Ngunit siya ay matalino at napagpasyahan niya na iligtas ang kanyang sarili.
Papunta sa tirahan ng leon, nadaanan niya ang isang malalim at lumang balon kung saan nakita niya ang kanyang refleksyon at nagkaroon siya ng ideya. Sa kanyang pagdating sa tirahan, nakita niyang iniintay siya ng leon. Umungal ang leon sa pagkakita niya sa kuneho. Sabi ng kuneho, "Aking hari, hindi ko kasalanan na ako'y nahuli at hindi rin ito kasalanan ng mga ibang hayop. Apat na kuneho ang dapat aking kasama para maging pagkain mo. Ngunit sa aming pagdating, isang malaking leon ang tumigil sa amin at tinanong kung saan kami pupunta. Nang sinabi namin kung saan kami pupunta, siya ay nagalit. Sinigaw niya na siya ang totoong hari ng kagubatan at sinabing ikaw ang impostor. Kinain niya ang iba pang kuneho at pinadala ako sa iyo." Umungal ng malakas ang leon.
Sino ang impostor na ito na kinakalaban ako sa aking posisyon?
Sigaw niya.
Dalhin mo ako sa kanya!
Dinala ng kuneho ang leon papunta sa lumang balon. "Tignan mo ang loob," sabi niya, "at makikita mo ang makapangyarihan na leon." Sumilip ang leon sa balon at nakita niya ang kanyang refleksyon na nakatingin sa kanya. Sa isip na ito ang impostor na tinutukoy ng kuneho. Tinalunan niya ito sa loob ng balon at nalunod. Naligtas ng matalinong kuneho ang kanyang sarili at ang buong kaharian. Moral: minsan, walang binatbat ang simpleng lakas sa katalinuhan. Sa isang mainit na tag-araw, ang itlog ng inang pato ay nagsimulang mabasag. Kay tagal na niyang inantay ang panahon na lumabas ang kanyang mga anak. At hindi rin nagtagal ay lumabas ang mga ulo ng maliliit na pato mula sa siyel ng isa-isa. Pag-iyak ng mga ito, ang inang pato ay napuno ng pagkagalak nang makita niya ang kanyang mga anak. Ngunit may iisang patong kakaiba. Ang maliit na pato na ito ay napakamasayahin at palaging gustong sumali sa mga laro na nilalaro ng kanyang mga kapatid. Ngunit sa kasamaang palad ay ayaw nila makipaglaro sa kanya. Hindi niya maintindihan kung bakit walang may gusto sa kanya. Madalas niyang tanungin sa kanyang ina kung bakit walang may gusto makipaglaro sa kanya. Ngunit ang sinabi niya ay siya ay espesyal. Minahal siya ng kanyang ina ng pantay at wala nang iba pang bagay ang kinakailangan niya. Naglaho ang lahat ng iyon nang isang araw ay nakita niya ang kanyang refleksyon sa tubig.
Sobrang pangit ko naman. Kaya pala walang nagkakagusto sa akin.
Saad ng pato sa sarili. Dahil dito ay napagdesisyonan niyang lumayas.
Umalis siya sa kanyang tahanan at sa kanyang paglalakad ay nakasalubong siya ng isang babae na nag-aalaga at nagpakain sa kanya. Inakalang na maliit na pato na magiging masaya na siya dito. Ngunit ang pusa at manok ng pato ay tinrato siyang napakasama kaya naman umalis siya sa bahay na iyon. Dumating ang taglamig at ang pato ay mag-isa at lamig na lamig. May isang lalaki na nakakita sa pato na nanginginig sa isang gilid kaya naman pinulot niya ito at inuwi. Inalagaan siya ng mabuti ng lalaki, ngunit ang mga anak nito ay natatakot sa pato. Madalas ang mga bata ay tumatakbo, tumatalon at sumisigaw sa takot. Ang pato ay palaging nakakaramdam ng takot kaya naman siya ay tumakas. Sa wakas at dumating ang tagsibol. Tuwang-tuwa ang pato dahil muli siya makakalangoy muli. Isang araw habang siya ay lumalangoy, nakakita siya ng napakagandang prinsesa ng mga gansa sa lawa at nahulog sa kanya agad. Ang pato ay nahiya sa kanyang sarili at yumuko. Napatingin siya sa pudla ng tubig at anong nakita niya sa kanyang refleksyon? Nakita niya ang refleksyon ng isang gansa. Hindi na siya kulay abo at pangit na ibon. Ang pato ay manghang-mangha. Siya ay lumaki bilang isang magandang gansa. Naintindihan ko na ngayon. Ang aking mga kapatid ay mga pato, ngunit ako ay isang gansa. Sambit niya sa sarili at lumungoy papunta sa magandang prinsesa ng mga gansa. Ang pato ay nakakarinig ng mga usap-usapan na siya ang pinakamagandang pato. Ngayon, hindi na siya isang pangit na pato. Hindi nagtagal, ang gwapong gansa ay pinakasalan ng magandang prinsesa ng mga gansa at namuhay sila ng masaya.